Nagtataka ka din ba kung bakit ang mga introvert ay madalas na kalmado lang at composed kahit nasa mga emosyonal na sitwasyon? Hindi naman sa hindi sila nakakaramdam ng malalim, ngunit ang kanilang relasyon sa pagpapahayag ng mga emosyon, lalo na sa pamamagitan ng pag-iyak, ay talagang kakaiba. Sa video na ito ay susuriin natin ang mga kamangha-manghang dahilan kung bakit bihira mong makikitang umiyak ang mga introvert at kung ano nga ba ang mangyayari kapag sa wakas ay lumuha na sila. Mula sa kanilang pagiging introspective hanggang sa kanilang emosyonal na lakas, aalamin natin ang mga nakatagong lalim sa kung paano pinoproseso ng mga introvert ang kanilang emosyon at kung bakit ang kanilang mga luha kapag umagos ay may malalim na kahulugan. Narito ang mga dahilan kung bakit rare mong makikita na umiiyak ang isang introvert, maliban na lang kung Number 1. Pinoproseso nila ang mga emosyon internally. Ang mga introvert ay malalim na introspective na mga individual na mas gustong iproseso ang kanilang mga damdamin sa loob kaysa ipahayag ang mga ito sa panlabas. Kapag nahaharap sa matinding emosyon, madalas silang umaatras sa kanilang mga iniisip, sinusuri kung ano ang kanilang nararamdaman at kung bakit. Ang panloob na pagpoproseso na ito ang nagbibigay daan sa kanila na i-navigate ang kanilang mga emosyon sa mas maayos na paraan. Kadalasang nakakaisip ng mga solusyon o acceptance bago hayaan ang mga damdamin na mag-manifest sa labas. Bagamat ang pagsisiyasat ng sarili na ito ay nakakatulong sa kanila na mapanatili ang pagiging kalmado, ito ay maaaring makaantala o maiwasan ang hayagang pag-iyak. Pinipiling iproseso na lang ang kanilang mga emosyon ng pribado. Number 2, pinahahalagahan nila ang emotional control. Para sa mga introvert, ang emotional control ay isang paraan ng self-mastery. Ipinagmamalaki nila ang pananatiling kalmado kahit na sa mga sitwasyong maaaring magdulot ng emosyonal na pagsabog. Ang pag-iyak lalo na sa harap ng iba ay maaaring para sa kanila ay parang pagsuko ng kontrol na nag-iiwan sa kanila na vulnerable sa mga panlabas na paghatol. Ang kanilang mga emosyon ay katulad din ng iba. Sa katunayan, sila pa nga ay madalas na mas malalim, ngunit mas gusto ng mga introvert na pamahalaan ang mga ito ng tahimik at sa kanilang sariling mga termino. Hindi ito nangangahulugan na ganap nilang pinipigilan ang kanilang mga damdamin. Sa halip, pinipili lang nila kung kailan at kung paano ihahayag ang mga ito sa paraang naaayon sa kanilang pangangailangan para sa privacy. Number 3, inilalaan nila ang vulnerability para sa mga pinagkakatiwalaang tao. Ang mga introvert ay mapili kung kanino lang nila pinapayagan ang kanilang panloob na mundo. Ang pagbabahagi ng mga vulnerable na sandali tulad ng pag-iyak ay isang malalim na personal na pagkilos na inilalaan nila para lang sa mga taong lubos nilang pinagkakatiwalaan. Maaari nilang pigilan ang mga luha sa publiko kahit na nabigla, mas gustong maghintay hanggang sa makasama nila ang isang taong tunay na nakakaunawa at gumagalang sa kanilang mga damdamin.
Ang pagiging mapili na ito ay nagmumula sa kanilang pagnanais na maiwasan ang mga mababaw na koneksyon at upang matiyak na ang kanilang vulnerability ay natutugunan ng may empatiya at pangangalaga. Para sa mga introvert, ang pag-iyak sa presensya ng isang pinagkakatiwalaang tao ay maaaring maging bihira ngunit malalim na healing experience. Number 4, mahusay sila sa paglihis ng atensyon. Ang mga introvert ay natural na umiiwas na maging sentro ng atensyon at ang pag-iyak sa publiko ay malamang na makakuha ng uri ng atensyon na mas gusto nilang iwasan. Kahit na upset sila, madalas nilang tinatago ang kanilang mga damdamin upang mapanatili ang kanilang pakiramdam ng privacy at control. Sa halip na mag-breakdown sa harap ng iba, maaaring piliin ng mga introvert na lumayo sa sitwasyon, naghahanap ng aliw sa pag-iisa kung saan maaari nilang iproseso ang kanilang mga damdamin ng walang takot sa paghatol. Ang kakayahang ito na ilihis ang atensyon ang nagbibigay daan sa kanila na magdalamhati o magmuni-muni sa kanilang sariling mga termino na tinitiyak na hindi sila nakakaramdam ng pagkalantad o hindi pagkakaunawaan. Number 5, china-channel nila ang kanilang emosyon sa pagninilay. Para sa mga introvert, ang emosyon ang pinagmumulan ng pananaw at pagkamalikhain. Sa halip na i-express ang kalungkutan sa pamamagitan ng pag-iyak, madalas nilang ihatid ang kanilang mga damdamin sa mga aktibidad na mapanimdim tulad ng pag-journal, paglikha ng sining o pagkakaroon ng malalim na pag-iisip. Ang mga outlet na ito ang nagbibigay daan sa kanila na iproseso ang mga komplikadong emosyon sa paraang ligtas at produktibo na ginagawang makabuluhan ang kanilang kalungkutan. Ang pag-iyak ay maaaring hindi palaging ang kanilang unang instinct, ngunit ang kanilang mapanimdim na kalikasan ang nagsisiguro na sila ay ganap na nakikibahagi at nauunawaan ang kanilang mga damdamin. Number 6, mga expectations sa lipunan. Ang mga salaysay sa lipunan ay kadalasang naglalarawan sa mga introvert bilang mga individual na kalmado, composed at emosyonal na nakalaan. Hindi sinasadyang pinalalakas ng lipunan ang imaheng ito, kaya napipilitan ng mga introvert na tuparin ang mga expectations na ito. Ang pagpapakita ng emosyon tulad ng pag-iyak ay maaaring maging kontradiksyon sa tahimik na lakas na katauhan na inaasahan ng iba sa kanila. Ang pressure ng lipunan na ito ay maaaring mag-discourage sa mga introvert na hayagang ipahayag ang kanilang mga damdamin, kahit na ang paggawa nito ay maaaring maging kapaki-pakinabang. Kaya sa halip, isinasaloob na lang nila ang kanilang mga damdamin, binabalanse ang kanilang personal na pangangailangan para sa pag-i-express at panlabas na pangangailangan para maging compose.
Number 7, umiiyak sila kapag napuno na. Sa kabila ng kanilang tendency na i-internalize ang mga emosyon, ang mga introvert ay hindi immune sa mga sandali kung saan ang kanilang mga damdamin ay napupuno na. Kapag ang emotional build-up ay nagiging masyadong matindi, ang mga introvert ay maaaring makita ang kanilang sarili na hindi mapigilang mapaluha. Ang mga sandaling ito ng emosyonal na pag-apaw ay karaniwang nangyayari ng pribado o sa harap ng isang taong pinagkakatiwalaan nila, kung saan pakiramdam nila ay sapat silang ligtas upang ibaba ang kanilang guard. Kapag umiyak ang mga introvert, kadalasan ito ay isang malalim na pagpapalaya. Nagpapahintulot sa kanila na palayain ang mga nakakulong na emosyon at mabawi ang kanilang emosyonal na balanse. Number 8, ang kanilang empatiya ay maaaring mag-trigger ng luha. Ang mga introvert ay kadalasang may malalim na empatiya na may kakayahang madama ang mga damdamin ng iba na halos parang sa kanila mismo ito. Ang kanilang mga luha ay maaaring hindi palaging nagmumula sa personal na sakit, ngunit maaaring magmula sa kanilang kakayahang kumonekta at sumipsip ng mga damdamin sa mga nakapaligid sa kanila. Ang isang taus-pusong kwento, isang nakakaantig na pelikula, o kahit na masaksihan ang struggle ng ibang tao ay maaaring pukawin ang kanilang empatiya hanggang sila ay lumuha. Ang emotional resonance na ito ay isang patunay ng kanilang malalim na sensitivity at ng kanilang natatanging kakayahang kumonekta sa mga karanasan ng iba. Number 9, ang luha nila ay transformative. Para sa mga introvert, ang pag-iyak ay hindi lang isang emosyonal na pagpapalaya. Ito ay isang katalista para sa pagbabago. Tinutulungan sila ng pag-iyak na iproseso ang kanilang mga damdamin, linawin ang kanilang mga iniisip at i-reset ang kanilang emosyonal na kalagayan. Pagkatapos ng pag-iyak, madalas silang lumalabas na may panibagong kahulugan ng kalinawan at layunin, handang harapin ang mga hamon ng may sariwang enerhiya. Para sa mga introvert, ang pag-iyak ay hindi lamang tungkol sa pagpapaalam. Ito ay isang hakbang tungo sa personal na paglago at pagpapagaling, isang mahalagang bahagi ng kanilang emosyonal na paglalakbay. At number 10, niyayakap nila ang pag-iyak bilang pribadong lakas. Naiintindihan ng mga introvert na ang pag-iyak ay isang natural na tugon ng mga tao sa matinding emosyon. Bagamat hindi sila madalas umiyak, kapag umiyak sila, ito ay isang pribadong sandali ng lakas sa halip na kahinaan. Sa pag-iisa sa kanilang mga luha, nakakatagpo sila ng kalinawan, katatagan at paggaling. Nagpapahintulot sa kanila na harapin ang mundo ng may panibagong kahulugan ng layunin. Tinatanggap nila ang kapangyarihan ng kanilang mga damdamin kahit na pinili nilang i-express ang kanilang sarili malayo sa spotlight. Alam na ang vulnerability ay hindi isang kapintasan, ngunit isang testamento sa kanilang lalim at pagiging tao.
Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na 15 signs ng isang taong kunwaring matalino. Shoutout kay Abelardo Reclosado. Sabi niya, maraming senator ang nagpapanggap na matalino, lalo na yung mga artista na nag-aamerikana pa. Kaya vote wisely. Diyan kayong mga Pinoy makikita ang talino nyo sa pagpili nyo ng iboboto nyo, kababayan. Sabi naman ni John Allen Aguila, yung mga miyembro ng Uno Marketing Business, napakagaling mag-mentor kung papaano yumaman. Tapos kinamusta ko ngayon buhay niya, ayon, hanggang ngayon ganun pa din ang buhay. At tayo naman kay Zena M. Borines, marami po akong kilala na ganyan. Hindi po yan nagpapanggap na matalino. Para sa akin, mental disorder po yan. Kaya kahit nasa katwiran ka, wag mong ipilit to protect your peace. Sabi nga ng isang guro, the greatest evil on this planet is not evil, it's ignorance. At shoutout din kila Marie Delight Worker, Louie Borlongan, Aldrin Lopez, John Klein Greyhounds Asarcon, Rioniero Kaingal, Aldrin Matalog, Adam Millennium, Melia Momena Bantas, Reynaldo Gomez, Edmundo Garcia, CJ123, Fujika Zakura, Binibining Marikit, Zoilito Sablan, Provincial City Boy, Master Katuro, Jericho Abawag, at kay Sol Calibri. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga isi-shoutout para sa susunod na upload. Salamat sa pagsama sa amin habang ginagalugad natin ang kaakit-akit na emosyonal na mundo ng mga introvert at kung bakit bihira silang umiyak. Pinoproseso ng mga introvert ang mga emosyon sa malalim at pribadong paraan na nagpapatunay na ang kanilang tahimik na lakas at vulnerability ay pwedeng magkasabay. Kung ito ay nagbigay sa iyo ng mga bagong insights sa iyong sarili o sa isang taong kakilala mo, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe para sa higit pang mga contents tungkol sa natatangi at inspiring na katangian ng mga introvert. At tandaan, hindi kailanman kahinaan ang pagpapakita ng emosyon. Ito ay tanda ng pagiging isang tao. See you sa susunod na video. Alam mo ba yung mga galawan ng mga taong nagpapanggap lang na matalino? Panoorin mo sa video na to.